Things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh.
Hello, hello mga Lodi. Magandang hapon sa inyo lahat. Dito tayo sa tambayan ngayon. Nagtsatsaa. Mamaya nga pala, pupunta kami sa sementeryo ni Mami pagsundo ko sa kanya kasi bukas 1 year and 1 month ng dead ni baby. Kaya mamaya pagsundo ko sa kanya, mga 7 siguro. Pag uwi namin, pagbalik namin, punta dito, pupunta kami sa sementeryo, titirikan namin siya ng kandila. Kasi 18 na bukas eh. Tama ba? 1 year and 1 month na siyang wala sa amin. Kaya mamaya, pupunta namin siya kasi bukas hindi kami makakapunta. Titirikan na lang natin siya ng kandila mamaya. So mamaya, abangan nyo. Vlog natin. Pupunta ako sa cemetery mamaya. Bye-bye. Time check mga Lodi, alas 7 na. Sunduin na natin si Mami. Diretso na tayo ng sementeryo. Magtitirik na tayo ng kandila kay baby. Samahan nyo ako. Kita kits, sementeryo ngayong gabi. Nakakatakot doon kasi gabi na. <laughs> Dito na tayo sa office ni Mami. Hintayin na lang natin. Ayan. Ayan. Ay, lumalabas na. Dito na kami sa sementeryo. Bumibili lang ng kandila si Mami. Ayun, oh. Sementeryo na kami. Ayan. Ayan. Dito na kami sa sementeryo. Si Mami, titirik ng kandila. Kay Lolo tsaka kay Lola. Sa kabila pa si baby. Punta namin. Madilim dito eh, para may nakikita ako. La.
Bye-bye.
Ayan. Puntod di baby. Ay, 1 year, 1 month na siyang wala, di ba?
Mm.
Pag doon sa dulo mo, ano, madilim. Pag sa kabila ka. Baka mamaya bigla may sumilip. <laughs> Bukas na yung ano niya, di ba?
Yung
Yung date na kamatayan niya.
8 yan.
Ano nga, 8 pa pala. Mali pala ako. Nakalimutan ko.
1 year and 2 months. 1 year and 2 months na.
Ayan, nandito pa kami sa sementeryo. Ayan, ano ni baby, oh. Maliit lang siya. Tatlo sila dito na puro baby, oh. Ayan, oh, magkakatabi, oh. Ayan, tinirikan na ng kandila. Oh. Kaya may kalaro si baby dito, eh.
<laughs> Tatlo silang babae.
Tatlo sila. Ayan, oh. Ano, puro babae pa.
Atina, si Rusty, and Crystal. Puro papunta kay baby yung mga langgam.
Ayan, yung kandilang tinirik namin. Ayan. Pero kanina parang may nakita akong ulong lumitaw eh. <laughs>
Mga asar ka na naman. <laughs> Sa cemetery tayo gabi.
Daming ibon. Napadaan kami ng bayan.